Ayun, oh.
Thank you very much.
Lugaw ni Kuya, dinadayo. Dinadayo ng mga tiga-orto.
Puro mo bida, yung bida.
Ayan, lugaw ni Kuya.
Baka nalaglag na yung pambayad, ha?
Oy, pambayad ah. Putang na, dali. Baka wala tayong pang-abono niyan.
Nalaglag mo yung pambayad.
Ayan, di mo kumakain dyan, puro mga tiga-orto, MH yan. Ayan si daddy ko.
Total, tanong mo yung total.
Masarap, masarap lugaw ni Kuya. Oh, pinagpawisan tayo. Oh, dinadayo lugaw ni Kuya dito. So, guys, pag gusto nyo kumain lugaw, umaga pa lang, dito na siya. Yan. Dito siya sa may Jollibee, tapat ng Jollibee. And then, KFC, Philippine Orthopedic. Yan, nandiyan lang siya. Located lang siya rito. Init pa oh. Along Maria Clara. Yung mga kumakain sa kanya. Madaming kumakain sa kanya. Maya-maya lang, ubos na yan. Ano naman yan? May puso. May isaw. Yan. Yan. Ay, si ano, Pogi oh. <laughs> Mura na, nauutang pa. Oh. Ito, laki ng laman oh.
Hindi totoo yan.
Oh. Oh, di ba?
Bayad dyan, lalagyan.
Ito, kumuha ka pa ng lalagyan, may bayad dyan ah. Tangina ba talaga? Di ba ka talaga? Nahayop mo pa kami. Kuya, thank you ah. Itong aming vlog na to. O, magbabay ka na. Takpan mo na.